You have three minutes.
Si Sir yan.
Hindi pa ako nakakadalaw sa ano nyo kasi alam mo naman ang May mga time na pupunta ako doon.
Okay lang. Kaya nga. Message mo na, message na lang si Louie papunta ka.
Pak na pak ba daw? Pak na pak. Ano lang naman to dito ako, parang in-invite lang din. Parang meron kaming, ano, mga sa inyo ng ano. Kasi branches nila yung mga ingredients, mga
Exquisite, guys.
Maganda, oh. Kaya nandito.
Exquisite.
Galing ka doon.
Mamaya pag uh, tinawag tayo doon, pag ulit, parang yung doon sa ano,
Ay, meron.
Meron dyan. Pamigay natin mamaya.
Cash yun.
Ay, ngayon na ba? Hindi na.
You have three minutes.
Si Sir yan.
Hindi pa ako nakakadalaw sa ano nyo kasi alam mo naman ang May mga time na pupunta ako doon.
Okay lang. Kaya nga. Message mo na, message na lang si Louie papunta ka.
Pak na pak ba daw? Pak na pak. Ano lang naman to dito ako, parang in-invite lang din. Parang meron kaming, ano, mga sa inyo ng ano. Kasi branches nila yung mga ingredients, mga
Exquisite, guys.
Maganda, oh. Kaya nandito.
Exquisite.
Galing ka doon.
Mamaya pag uh, tinawag tayo doon, pag ulit, parang yung doon sa ano,
Ay, meron.
Meron dyan. Pamigay natin mamaya.
Cash yun.
Ay, ngayon na ba? Hindi na.
Sama natin si Diwata.
Parang nabusuhan ako sa C R.
<laughs> Patay tayo dyan.
Parang nabusuhan ako sa C R, ha? Hi.
Nabusuhan sa C R. Nakita ba yung siyete?
Parang may mamang, parang may mamang sumilip.
Ayan.
Ay, tayo rin.
Parang ang make, parang ang make up ko. Parang yung, yung make up ko mukha naman akong patay. Paano ko nga? Mayroon na.
Bawasan mo yung blush on mo parang sinapak.
Para akong patay sa make up ko, uy.
Hindi, kasi nag, ano na siya, eh, paano mo?
Ganun na lang.
Malayo, malayo.
Ipaayos mo. Ganun na nag-agnas.
Parang na akong patay, no?
Konti na lang, Michael Jackson na eh. Getting thriller!
Thriller! <laughs> So balik na kami sa venue, guys. Nag-C R lang si, ano, si Diwata. Ano, di ba? C R lang, may kasama pang guard. <laughs> Ganyan ka protection si, ano, si Diwata dito, guys. Protektado, protektado, protektado. Okay, dito na tayo. Oh, sa Yabagiz Vlog, makikita mo yan.
Hapon, syempre. Diba?
Hi, Star!
Curious sila ngayong hapon. Kasama natin ang ating mga judges going down to check our competitors this afternoon.
Again, you can mention again the criteria.
Uh, so for our criteria for judging, ayan, judges, also
Excuse me po. Excuse me po.
Nakakain ako sa Criteria are the usage of easy products, fifty percent. Meron din tayo basic cleanser, thirty percent. Originality and creativity, twenty percent. Siyempre, busy percent.
Kasi ano?
Presentation, fifty percent. And sanitation and hygiene
Okay, ano? Asa ba si Trisha? Si Trisha Javier.
Hindi, si ano, Star.
Si Star, si Star.
Hindi kasi sa one terabyte, one two eight lang sa...
Standby lang ako kung gaganda ko.
Ayun, oh.
Oh, di ba mami star?
Ganda.
Wow!
Nag-ano na raw yung make- make-up niya.
Diyos ko, Lord! Ang gaganda nila, oh.
Ayun, oh.
Paano rampa, rampa, rampa.
Rampa, rampa, isa pa, isa rampa.
Rampa, paano rampa?
Ang ganda ng forma, tapos pagdating dito, maglaligpit ka naman ng mga...
Tapos ano, magtutulak nung ano?
Please, paligpit naman muna.
Pinaganda ka pa.
Sir, nilipat na. Una pa yung nag-dating sa akin kanina, pero ngayon
Bakit ikaw yung ano nag...
Alam mo, sabi sa akin kanina doon, nag-C R ako, sabi kailan ako.
Ano? Na-starstruck siya, oh. Nakatingin siya tapos bigla siyang napasmile.
One, three.
Wala yan kay Marco.
Nandyan. Ano bang cellphone?
Sexy, oh. Sexy, oh.
Huwag na.
Oh, sexy, oh. Grabe, oh. <laughs> Ah, ayun, oh.
Sawadee ka, Quezon City.
Ah,
Ayan.
Okay lang, mag-ready ka na kung maano ka naman prepared.
Nandito tayo sa V I P room. Nagre-ready na kami kasi lalabas kami mamaya. Si Ma'am Diwata, two thirty ang labas niya sa stage.
Hindi ko kasi masyadong standard ang taas.
yeah.
Mag-explore na naman siya.
Sa Bisaya, hawa diha.
Hawa diha.
<laughs>
Hawa diha.
Patchwork.
Pero may ano, may tamang sayang ano nun, may shorting. Tama yun.
Galingan mo yan. Akyat tayo pag akyat ng Marcy mo.
Pagka ang sasakyan, di ba?
Ayan. Sa gilid tayo.
Pagka wala sira yun, alam mo na. Basta tumigas yun, nag-sliding na. Nag-slide ka kapon, di ba naka, hindi ako nakahabol.
Ayan.
Kung hindi ko, kailangan naka-adjust
Naman.
Ay, shadow mo.
yun.
Busy na.
Patay
Parehong keme. Tayo pare-parehong keme. Dito tayo.
May gapa.
Cross lining.
Kasama natin the one and only our board member, we have Sir Brandon C.
Oh, si, ano,
Alright, Sir Brandon, hello, good afternoon.
Sa diretso na, sa ano.
Hala kayo dyan! Hala kayo! Maraming salamat po, sir. Diba? Iba pag galing kay Sir Brandon, diba? Alright, and together with Sir Brandon C, we also have the market manager, Miss Sabrina Escobar.
Dahil mananalo kayo ng cash prize na hatid
Ay, ito, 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 ito. Mukhang mabaho na naman si Mark.
Siguro ano, uh, magpakita.
Ah, sige. Ah, pwede, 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 pwede. Ah, ah, sige.
Ay, meron pala kami hinatid.
One, two, three.
He reminds, she reminds me, kasi ito kasama din natin mga birthday season as well. Our birthday celebrator, Chef Boy Logro. Ayan, medyo mainit na ang kanyang birthday ngayon, Chef Boy, which happens to be also our third day.
Diwata! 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 Diwata!
Reasons to celebrate today on July no? Almost the ending of the, well, this month, diba? Sobrang busy na talaga.
Oh, di ba?
May nabalitaan mo ba sa buwan na to? If I'm honest.
Dami namin, guys, oh. <laughs>
Rosmayo Vlog, ito na yung pagkakataon mo.
Parang ayos
Oh, Rosmayo Vlog, ano sasabihin mo?
hapon, January pa lang, tapos ngayon, July.
Ay, Rosmayo, Rosmayo. Diwata.
One, two, three.
Rosmayo Vlog.
July one, meron naman tayong reason to celebrate.
Laban, laban. Let's go. Ano? Uwi tayo? Uwi na. Sabi, sabi ni
Uwi na.